Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon, ang action comedy film na, Ryuzo and the Seven Henchmen. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa dating miyembro ng Yakuza na si Ryuzo na nagpapapawis gamit ang kanyang yantok. Nakatira siya sa bahay ng anak na si Ryuhei kasama ang manugang at apo niya. Normal siyang namumuhay bilang senior citizen maliban sa kanyang mga tattoo at putol na mga daliri na nagpapahiwatig na dati siyang miyembro ng gang. Nag-iwan ng pera si Ryuhei sa ama dahil magbabakasyon sila ng pamilya niya ng ilang araw sa probinsya. May katandaan man ay di pa rin nawawala sa kanya ang pagiging palaban sa mga taong abusado sa kapwa. Habang nag-iisa sa bahay, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang lalaki na nagsasabing naiwala ng anak niya ang five million yen ng kumpanya at kailangan niyang bayaran ito, kung hindi ay matatanggal sa trabaho ang anak. Sinabi ni Ryuzo na wala siyang ganoon kalaking halaga. Gayunpaman, nagsabi ang lalaki na dalhin ang pera at may makikipagkita sa kanya sa ibaba ng istasyon ng tren. Makalipas ang ilang sandali ay nakipagkita si Ryuzo sa isang lalaking nakapostura. Imbis na pera, ilang mahahalagang bagay ang dinala ni Ryuzo at sinabi sa lalaki na mamahalin ang mga iyon. Maya-maya lang ay dumating ang tropa niyang si Masa na dati ring miyembro ng Yakuza. Ipinaliwanag ni Ryuzo ang sitwasyon kay Masa, na mabilis na natunogan na scammer ang lalaki. Kinumpronta ni Masa ang lalaki ngunit pinigilan siya ni Ryuzo na di alam na niloloko na pala siya. Sa hiya at takot na mawalan ng trabaho ang anak ay humingi siya ng tawad sa lalaki at nagbalak na putulin ang kanyang daliri para sa kapatawaran sa nagawa ng anak. Natakot ang lalaki sa gagawin niya kaya tumakbo ito palayo. Kinagabihan, habang naglalakad ang dalawang matanda, napansin nila ang isa pang dating miyembro ng Yakuza na si Makichi na inaatake ng isang grupo ng mga kalalakihan. Sinubukan ni Ryuzo na iligtas si Makichi sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang tattoo, ngunit sa halip na matakot, nagtawanan ang mga lalaki at nagsabing hindi sila takot sa Yakuza. Bago pa mapalaban ang mga senior, dumating si Murakami na isang veteranong detective at dating kaaway ni Ryuzo kaya napigilan ang posibleng away. Niyaya sila ng pulis sa isang restaurant para magmeryenda at makipagkwentuhan. Nalaman nila na ang gang na nakaharap ng mga matatanda ay ang miyembro ng Keian United Gang at sa henerasyon ngayon ay hindi natakot sa Yakuza ang mga kabataan. Nagpaalala si Murakami na dating umaaresto sa kanila na matatanda na sila kaya wag silang padalos-dalos at iwasang makabangga ang mga gangster. Gayunpaman, hindi pinansin ni Ryuzo ang babala ng detective at nagpasya na tipunin ang dating miyembro ng Yakuza upang magtatag ng isang bagong organisasyon.
Nagpatuloy ang drinking session ng tropa sa bahay ng anak ni Ryuzo at nang umuwi si Ryuhei ay laking gulat niya nang makitang muling nagkita-kita ang dating mga kagrupo ng kanyang ama. Pinagalitan niya ang ama at muli na namang nagsama-sama ang gang nila. Dahil sa kahihiyan ay umalis si Ryuzo at lumipat sila sa apartment ni Masa kasama si Makichi. Kinabukasan sa parke, dumating ang dating miyembro ng Yakuza na inimbitahan ni Ryuzo na si Takanori na magaling sa paggamit ng labaha panlaban sa kaaway. Sumunod si Hyde na may sakit sa puso na kilala dati sa galing niyang gumamit ng pako bilang sandata. Maya-maya lang ay dumating si Ichizo na mahusay pagdating sa paggamit ng espada. Panghuling dumating ay si Mac na mukhang rakista na laging may bitbit na baril. Dinala ni Ryuzo ang lahat ng dating kamiyembro sa isang gusaling inookupahan ng K N United Gang. Pagdating sa harapan ng gusali ay sinita sila ng tatlong miyembro ng gang. Ipinakita ni Ryuzo ang kanyang tato tapos ay inilabas ng mga kasama niya ang kani-kanilang sandata. Nang magpaputok si Mac ng baril ay mabilis na nagpulasan ang tatlo sakay ng dala nilang kotse. Nang magtakip silim ay ipinagdiwang nila ang kanilang matagumpay na pagpapatalsik sa mga miyembro ng K N United Gang mula sa gusali at nagpasya na muling bumuo ng grupong Yakuza upang maibalik ang kanilang reputasyon bilang matikas na Yakuza. Nagbilangan sila kung sino ang may pinakamaraming kaso sa batas at siya ang magiging boss ng grupo. Lumipat sila sa apartment ni Masa upang isagawa ang seremonya sa pagbubuo muli ng kanilang grupo at hinirang si Ryuzo bilang chairman. Kinaumagahan ay isang mambubudol na salesman ang nagbigay ng libreng water filter kay Masa ngunit diskarte niya lang ito upang makabenta ng mahal na pangsapin sa higaan. Nang puntahan ng salesman ang silid ni Masa, binulaga siya ng mga Yakuza. Sa takot ay napilitan siyang ibigay ang higaan ng libre tapos ay nagmadaling umalis. Pagbalik ng salesman sa opisina, nagalit ang boss niyang si Nishi sa insidente. Lumalabas na si Nishi ang leader ng K N United Gang at siya rin ang may pakana ng panghihingi ng malaking pera kay Ryuzo upang bayaran ang nawala ng anak na isa palang scam. Habang naglilibot sa lugar ay napansin ng grupo ni Ryuzo ang isang lalaki na bumaba sa magarang kotse tapos ay nagkunwaring di makalakad para kaawaan ng taong kokolektahan niya ng pera. Ang maniningil ay si Tokunaga na kilala ni Ryuzo na tauhan ng isang kumpanya na nagpapautang na may malaking tubo. Kinumpronta ni Ryuzo si Tokunaga na napatayo sa takot. Nagmakaawa ang kawatan at nag-alok na tuturuan sila ng diskarte sa pangungulekta ng utang. Nagkaroon sila ng kasunduan kaya pinagmaneho sila ni Tokunaga patungo sa isang apartment complex. Upang makakuha ng simpatsya, nagkunwari si Masa na mukhang hirap na hirap sa buhay.
Sinamahan siya ni Ryuzo at Makichi sa pangungulekta ng utang ng isang babae. Nagmakaawa ang babae na hindi pa sila makakabayad dahil may cancer ang asawa niya at pati ang pagkain nila sa lamesa ay kulang na rin. Nakonsensya si Ryuzo sa kalagayan ng pamilya ng babae kaya nagbigay siya ng isang buwan na palugit. Sa awa sa babae ay binigyan niya ito ng pera. Napagtanto ni Ryuzo na walang puso si Tokunaga at nagagawa niyang gipitin ang mga taong hirap sa buhay. Sa galit ay sinapak ni Ryuzo si Tokunaga at inalam kung kanino siya nagtatrabaho. Ibinunyag ni Tokunaga na miyembro siya ng K N United Gang. Di nag-aksaya ng panahon ang mga Dometan at tinungo ang headquarter ng gang ni Nishi. Kinumpronta ng grupo ni Ryuzo si Nishi sa panggigipit niya sa mga mahihirap na mamamayan. Bago pa man sila makarating sa opisina ni Nishi ay tumawag na ito ng pulis. Di nagtagal ay dumating ang mga pulis at inescorten sila palabas ng gusali. Binalaan ni Murakami si Ryuzo na wag silang lalabag sa batas kung ayaw nilang makulong. Tulad ng nakagawian dati, nangolekta ng pera ang unang grupo ni Ryuzo sa mga establishmento para sa protection nila. Ngunit maliit na halaga lang ang nakukuha nila na parang pulubi sa daan. Samantala, si Ryuzo at mga kasama niya ay nadaanan ang mga nagpoprotesta kasama si Yasu na dating miyembro ng Yakuza. Ipinaalam ni Yasu sa grupo na pinoprotesta nila ang kumpanya na nagbebenta ng peking produkto. Tumulong si Ryuzo sa pamamagitan ng paggamit ng kotse ng kanyang anak na nilagyan ng mga sticker at loudspeaker. Iyon ang ginamit nila upang maiparating ang kanilang demand. Sa una ay hindi pinapansin ng manager ang mga nagpoprotesta ngunit nangamba ito nang makita ang gamit nilang kotse na may loudspeaker. Nagkataon na doon nagtatrabaho si Ryuhei na naatasan ng manager na paalisin ang mga nagpoprotesta. Ayaw mang gawin ay napilitan si Ryuhei na sumunod sa boss. Nagulat si Ryuzo nang malaman na doon nagtatrabaho ang anak niya. Hindi nito napigilan ang mga nagpoprotesta. Ilang saglit pa ay nakita ng grupo si Tokunaga kasama ang ilang miyembro ng K N United Gang na papunta sa opisina ng anak. Habang nakikipagtawaran ang manager kay Tokunaga para paalisin ng gang nila ang mga nagpoprotesta, puwersahang pinasok ng ama ni Ryuhei ang opisina dahil ayaw niyang makasalamuha ng anak ang mga gangster. Nang makapasok siya sa silid ay kinumprante niya si Tokunaga at sinabihang lumabas. Sa huli ay napunta sa grupo ni Ryuzo ang inalok na pera kapalit ang pag-alis ng kotseng gamit nila na may loudspeaker. Pagbalik sa opisina ng K N United ay sinabi ni Tokunaga na di natuloy ang transaksyon nila dahil nakialam si Ryuzo. Dahil dito ay nabugbog siya ng boss. Samantala, nag-celebrate ang grupo ni Ryuzo sa pamamagitan ng pagtaya sa karera ng kabayo, pag-inom sa bar katabi ang magagandang chicks at pagpapamasahe. Naubos na ang pasensya ni Nishi sa pangingialam ng grupo ni Ryuzo sa mga transaksyon nila kaya gusto nitong bigyan sila ng leksyon.
Inutusan niya ang isang tauhan na kidnapin ang girlfriend niya na nagkataon na anak ni Makichi. Di niya maatim na kidnapin ang girlfriend kaya sinumbong niya kay Makichi ang plano ni Nishi. Sa sobrang galit ni Makichi ay gusto niyang itumba si Nishi. Nagkunwari siyang magde-deliver ng pagkain sa opisina ng K N United. Nagtago siya sa C R upang abangan si Nishi at doon tambangan. Ilang saglit pa ay napansin niyang ladies C R ang napasukan niya kaya nang papalabas siya ay napasigaw ang isang babae dahilan upang mabugbog siya at mapatay ni Nishi. Nagimbal ang grupo ni Ryuzo sa pagkamatay ni Makichi at nangakong ipaghihiganti ang pagkamatay ng kapatid nilang Yakuza. Plano ni Takanori at Yasu na mang-hijack ng eroplano at ibangga ito sa gusali ng K N United. Habang si Ryuzo naman at iba pang kasama ay susugurin ang opisina ng mga gangster. Pakiramdam nila ay huling araw na nila iyon kaya tinawagan nila ang kani-kanilang mahal sa buhay upang sabihin ang kanilang huling habilin. Naging maayos sa umpisa ang plano nila. Nagawang ma-hijack ni Takanori at Yasu ang isang Cessna plane sa isang mekaniko. Gayunpaman, nang mapadaan ang eroplano sa itaas ng U S carrier, binantaan silang pababagsakin kaya napilitan silang bumaba. Nang malaman ng grupo sa ibaba na pumalpak ang kasama nila sa eroplano, sinugod nila ang opisina ng K N United. Kapalpakan din ang ginawa nilang pag-atake dahil sa bangkay ni Makichi tumama ang mga bala at pako na ipinukol nila sa sindikato. Pumalpak man sila dahil sa suot na maskara, sapat naman ang ipinakitang kasanayan ni Hyde upang matakot si Nishi at grupo niya. Sinubukang takasan ng grupo ni Nishi ang mga matatandang Yakuza na handang mamatay. Gamit ang bus na hinijack, hinabol sila ng grupo ni Ryuzo, bitbit pa rin ang bangkay ni Makichi. Nagpatuloy ang habulan ng bus at kotse sa masikip na lugar hanggang sa makarating ang kotse sa dead end kaya napilitan silang mag-U-turn dahilan para bumangga ang sinasakyan nila sa bus. Iika-ikang lumabas ng kotse ang mga tauhan ni Nishi. Sa takot ay di na sila nakapalag sa grupo ni Ryuzo na inatake sila gamit ang kanika-nilang sandata. Bago magkamatayan ay dumating ang mga alagad ng batas. Binitbit ng mga pulis ang lahat ng mga tauhan ni Nishi at grupo ni Ryuzo tapos ay inaresto ni Murakami si Nishi sa kasong pagpatay kay Makichi. Naaresto man ang grupo ni Ryuzo sa salang pangha-hijack ng bus at alarming scandal, masaya pa rin ang Ryuzo Yakuza Gang dahil nabigyan nila ng katarungan ang pagkamatay ng kapatid nilang Yakuza na si Morichi.